Hindi lang basta binagyo. Maraming kababayan natin ang nawala ng bahay at kabuhayan nitong mga nakaraang araw. May mga tumira pa sa kulungan ng baboy o sa tent. At may mga namamalimos na. Poproblemahin pa ba nila ang mga buwanang bayarin tulad ng kuryente? Alinsunod sa rekomendasyon ng Pangulo, sinuspinde na ng Energy Regulatory Commission o ERC ang pagpuputol ng linya o disconnection sa mga di makakabayad ng kanilang electric bill mula Oktubre hanggang Disyembre kung nasa mga lugar sila na nasa ilalim ng state of calamity. Sakop niyan hindi lang residential kundi non-residential consumers. Kung hindi lalagpas sa 200 kilowatt hours ang kanilang konsumo sa isang buwan, babayaran pa rin nila ang nakonsumo kung meron, pero dapat may magpatupad ng payment scheme kung saan pwede yang utay-utayin sa loob ng 6 na buwan mula nang i-issue ang kada bill. Para naman sa mga sobra sa 200 kilowatt hour ang konsumo kada buwan, pwedeng mag-alok ang distributor ng kuryente ng payment term na mapagkakasunduan nila ng consumer. Kapalit niyan, bibigyan din ng mas magaan na paraan ng pagbabayad ang mga distribution utility sa mga binabayaran nilang power producer at iba pa. Ikinatuwa ito ng ilang bumabangon pa lang sa bagyo na aming nakausap.
Maganda po yun na kahit isang buwan lang na hindi maka-recover lang yung
Sana yung mga nag-ano po ng kuryente, maintindihan po nila.
Ang Meralco na nagsusuplay ng kuryente sa Metro Manila at Karatig Probinsya, sinuspinde na ang pagpuputol ng linya ng kuryente sa mga lugar na nasa state of calamity. Nag-aalok din sila ng utay-utay na paraan ng pagbabayad sa mga kumukonsumo nang hindi lalagpas sa 200 kilowatt hours kada buwan. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok 24 oras.